Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay ayan, mamalengke na naman. At ito nga guys, malakas ang ulan.
Grabe, bigla-bigla lang guys. Huwag naman sanang bumaha. Lord.
Pero guys, okay din pag umuulan kasi nabubuhay yung ating mga halaman tulad ng ating mga bulaklak. Ayan, sa gilid. Marami siyang bulaklak at mataba. Dahil tag-ulan na ngayon.
The night's young and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Ayan guys, bumili muna ako ng isda. Galunggong kasi ang ganda ng galunggong ni Kuya, malaki at fresh pa. Ayan guys. Kaya bumili na lang ako at medyo mura ngayon yung ating isda. Nakabili ako ng isang peraso, 60 pesos. Ayan guys, pumunta ako dun sa dulo kasi tinitingnan ko lang kung baha doon. Kasi dito banda sa may, dito sa gitna, walang baha. Ayan, yan ang sa dulo guys. Binaha pala yung dulo ng palengke. Ayan oh. Pero hindi naman siya sobrang taas, parang hanggang ano lang, baba sa tuhod.
Ayan yung iba nagbo-boots, pero yung iba hindi, wala namang boots, nakatsinelas lang. Ayan guys, bumalik na ako sa aking dinadaanan. At yan, nakita ko pa si Mingming, nakapatong na lang siya sa timba na may semento. Dahil sobrang baha. Ayan lang po ang aking video for today. Sa mga nag-subscribe sa akin, thank you very much. Sa mga nanonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel. At ito guys, yung nabili kong isda, isang peraso lang. 60 pesos.